So yun guys, good morning. Dito tayo sa Dolomite Beach. Ayan mga kaibigan, mga bayan, shout out sa lahat. Good morning, good morning, good morning, good morning. Sa mapagpalang araw sa inyo lahat. Kumusta, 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 kumusta? Walang tubig yung ano ngayon mga kabayan. Walang tubig, low tide. Walang tubig. Good morning, good morning, good morning, good morning. Low tide siya mga kaibigan, mga bayan, low tide. Low tide sa Dolomite. Ayan. Good morning, good morning, good morning, good morning. Hoy, may butas doon sa may harapan ng ano ah. Dolomite oh. Titignan natin yung butas doon. Ayun, mayroon ng butas. May bagong hukay yata doon sa may tapat ng ano, entrance ng Dolomite Beach. Sisilipin natin mga kaibigan, mga bayan. Mga bayan, dito tayo sa baba. Silipin natin yung butas doon sa may harapan ng ano. Silipin natin yung butas doon sa harapan ng Dolomite Beach sa may entrance mga kabayan, mga kaibigan. Titingnan natin. Ayan oh. Good morning sa lahat. Good morning, good morning. Titingnan natin yung bagong butas dito guys. Ayun oh. Parang mayroon silang bagong butas dito. Ayun. Ito yung update dito sa Dolomite Beach mga kaibigan, mga bayan. Ilang araw tayo hindi nakapunta rito. Ito siya ngayon. Ah, may butas sa gitna. Ayan oh. Ito yung entrance. Ah, mayroon silang binutasan dito. Diretso yata to dito na. Ayan oh. Mayroong bagong butas dito guys. Ayan.
Ay, nilagyan nila ng ano, may bakal na sa loob, ayan o. Imbornal. Nilagyan nila ng bagong imbornal dito. Ayan. Meron na siyang bakal. Dire-diretso na pala dito. Panibagong butas. Dire-diretso na sa papasok sa loob. Ayan mga kabayan, mga kaibigan. Ito yung update dito sa Dolomite Beach. May panibagong butas. Dire-diretso na doon sa loob. Ayan o. Diretso na to doon sa loob. Sa may sakto sa may entrance. Ayan. Ayan. Ito yung update dito sa Dolomite mga kabayan, mga kaibigan. Ah, gumawa sila ng butas dito, hinukay nila dito para dire-diretso doon yung tubig. Ayan o. May bakal na siya. Yan ang update dito sa Dolomite Beach mga kaibigan, mga bayan. May panibagong butas na binut binutas eh, no? May panibagong butas na binutas. <laughs> May ginawa sila ng kanal dito, dire-diretso dyan. Dire-diretso ganun. Tagos doon sa malaking imbornal na yan. Ito yung latest update dito mga kaibigan, mga bayan sa Dolomite Beach. Ayan. Di pa siya bukas. Ah, ginagawa pa lang. May panibago silang binutas. Dire-diretso na doon sa main, sa gitna.
Ikaw ang Pangulo
Ito di pa nila natakpan pero mayroon ng pantakip siya. Ayan. Nakabang na yung pantakip.
Sawa na ang bayan ko sa magnanakaw.
Oh, D P W H. Shout out. <laughs> Ay, naglilinis din sila sa gitna. Ayan oh.
Na tahanan Ikaw ang matakot.
Good morning, good morning, good morning, good morning, good morning.
Sa piling mo, di ko mawawala ang korupsyon.
Ayun na yung mga Estero Ranger. Naglilinis na sila.
Tayo na, Pilipinas, tayo na magbago.
Ayan.
Hawak kamay tayo para sa pag-asenso. Ikaw at ako, tayong lahat ay Rodrigo. Para sa tunay na pagbabago.
Inaakot na yung mga basura na naipon nila. Inaakot na nila mga kabayan, mga kaibigan. Shout out sa lahat. Ayan. Good morning, good morning. Sa mapagpalang araw sa inyong lahat mga kaibigan, mabayan.
Masdan mo ang paligid.